Magandang araw mga idol. Halos wala tayong nagagawang video kasi halos busy tayo sa ating trabaho at dito naman sa ating mga taniman. Bali wala nang tigil ang ulan dito guys. Talagang halos mahigit ng isang linggo diretsong ulan. Umaga, hapon, gabi, magdamag. Talagang umuulan pa rin. Bali nandito tayo sa aking tanim na talong. Ang population nito ay nasa 700 lang. At yung iba ay nasa ibang lugar. Dito lang sa baba, saka dun sa, may sabihin na nating bundok, nandun yung iba kong tanim. Ang population ng aking tanim ay nasa kulang-kulang 5,000 puno. Halika kayo guys, tingnan natin kung ano ba yung tsura ng aking mga tanim na talong. Ngayon ay September 2, 2023. Bali, hindi tayo nawawalan ng harvest guys. Nasa 250, 300, ganon ang harvest natin dun sa isang harvestan lang, pero hindi sabay-sabay. Nasa 2,000 lang isa, tapos nasa 2,000 mahigit yung isa kasi kulang na 5,000 yung ating tanim na talong. Dalawang beses kami nag-harvest kasi nga kung hindi kaya. Kasi itong lugar namin guys ay malayo sa kalsada. Ang bali yung mga tagabuhat ko per kaban ay 80 pesos yung aking binabayad. Silipin natin guys kung meron ba talagang bunga pa itong 5 months old na talong ko. Ito bata pa. Yung isang talungan ko nasa 300 puno lang. Nasa 9 months na siya, pero hindi ko masasabi na hindi pa siya nag-depreciate. Talagang nagbibigay pa rin ng mas magaganda pa kaysa dito sa 5 months old. Itong parte na to ay nasa 5 months old na tong talong natin. At may mga bunga na nandyan sa ilalim. Yan. Talagang hitik pa rin sa bunga. Harvest time natin ngayon. At siguro dito, banda dito, mababa yung 100 kilos na bunga ng ating talong. Yan ang bunga.
May balik ko. Magaganda pa naman yung mga bulaklak niya kasi buong buo naman. Kaysa yung tag-ulan nung nakaraan na hirap na hirap. Ayan. Kailangan lang nating halungkatin kasi talagang hindi natin basta-basta makikita yung bunga ng ating mga talong pag hindi natin hahalungkatin. Legit na marami pa talaga ang kanyang bunga. Tingnan natin ito sa may gitna. Yan guys, na naglalambitin ng kanyang mga bunga. Natatakpan lang. Yan. Yan, ganyan. Marami pa. Maliliit pa yung iba. Tamang-tama lang yan. Kasi sa kwan na naman, tataas na naman ang presyo ng talong ngayon. Ayan, bubuhos na naman ng ulan guys. Talagang tuloy-tuloy na naman. Medyo kwan lang tayo ngayon. <clears throat> Marami tayong mga nalulusaw na talong. Dala na rin ng tuloy-tuloy na pag-ulan. Ito naman, oh, may mga bunga malalaki. Yun, nagtatago yung malaki doon na isa. Yan. Yan. Talagang marami siyang bunga ngayon. Ito tayo sa gilid para makita natin itong medyo ito na ating mga talong. <clears throat> Isang puno lang yan, oh. Napakarami yung bunga. Yun, malalaki. Kasi harvestan natin mamaya guys. Yan. Ito medyo natutumba na siya kahit na may tansi na siya, oh. Yan. Ito. Yan. Ito talagang magaganda. Yan. Ito lang ang diferensya ng tag-ulan guys. Talagang mahirap yung pagpapabunga ng ating mga talong. Medyo good yung mga size nila ngayon. Di kagaya nung nag-harvest kami na 3 days lang yung interval.
Ayan. At marami pa. Talagang bumibigay sila oh. Naputol na yung iba. Sa dami ng bunga nila. <clears throat> Nakakuan na sa lupa oh. Oh, ito. Nasira na yata yung mga kahoy niya. Wala na kasing tigil ang pag-uulan dito. Kaya itong tansipan niya guys ay makapal pa yan. Pero talagang nahirapan na siya. Yung pathway pala natin nasa 1.5 meters. Pero tingnan nyo naman, wala na. Nagsalubong na yung mga sanga nila. At halos ito natutumba sa isang side. Kaya kailangan nating ayusin pag umuki na yung panahon. Kaya hindi tayo nawawalan ng kita sa pagtatalong. So yun lang guys, at salamat sa oras ng inyong panonood. At sana huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel. Yung susunod na video ko pala guys ay ipapakita ko at sasabihin ko sa inyo kung magastos ba ang magtanim ng talong o hindi. Salamat guys!